Edgar, bago yung komplikado mong karanasan sa pag-ibig, ah, kwento mo muna sa amin ang kinalakihan mo.
Okey.
Nung bata ka pa, meron ka bang mga ano naging pangarap mo, mga gano'n. Saan ka lumaki?
Well Oo.
Manila ba? Ah, dito ka, okey.
Dito po sa Parañaque.
Mm. Oo, oo.
Ah, <clears throat> nung ako'y teenager
Teenager, okey.
mahilig po ako sa basketball, 'yan.
Oo, oo.
Sumama sa aking nanay sa pagtitinda niya ng mga pa ah, isda at mga su mga ano po, mga paninda ng mga palaisdaan, gano'n po.
Uh-huh. Ah. Oo, oo, oo.
'Yan ang naging hilig ko.
Oo.
Sumasama ako sa mga sa nanay ko noong maliit pa ako.
Oo. Ag ag ano lang ikaw, ah, nakikita mo siya na naghahanap buhay ang mama mo?
Kaya Mga about oo, oo, ka kasama ko nun sa kanya. Kaya ako'y naging marketing oriented dahil kasi sa kanya.
Okey. Oo.
Dahil kasi mahilig siyang magtitinda, so ako na rin nahawa magtinda. Kahit ano po tinitinda ko, kahit ice cream nung maliit pa ako.
Oo. Nagtitinda ka?
Opo.
Ng ice cream?
Opo, yung mga ice drop po, 'di ba yung mga parang nangangalakal kayo, bibili bibi ah, ititinda niyo, bibigyan kayo ng komisyon, parang gano'n.
Papaano? Oh, yung ice drop. Oo. Ah, may gano'n ba?
Opo, nung maliit pa ako meron pong gano'n. Yung mga ice drop, yun ibebenta niyo po yun.
Oh, tapo oh, hindi, saan mo kinukuha yung ice drop?
So mga may nag may nag-aano po, isang isang supplier.
Supplier. Pupunta ka dun sa tinda yung gumagawa ng ice drop, kukuha ka ng ice drop dun?
Oo, 'yan, oo, mga ice drop, okey. Ayan, oo, nakalagay siya sa box at naka na binubuhat opo, yung naka nakasa nakasa opo, bahay, o kaya kahit sa kalye po titinda ka lang, tapos nasisigaw well, sentabo po nung araw, ma ma mga sentabo po lang nung araw nung araw.
Ah, yung ginaganon, oo. Tas ilalako mo bahay-bahay, gano'n. Oo nga. Oh, magkano kinikita dun nung ikaw, nung panahon ano? Ang bawat ang bawat ice drop.
Oo, mga sentabo lang Well, siguro it's about ten to twenty pesos malaki <chuckles> malaki na po yun.
Oh, sa isang araw magkano na kinikita mo? Ten to twenty pesos. Pero malaki yun para sa'yo.
O para sa nung araw po.
Ah, anong ginagawa mo sa pera?
Well, kung ano po yung pangangailangan mo sa eskuwelahan, o yun pangkasama pangdagdag sa baon, ganyan.
Oh. Oo, oo.
'Yan. <clears throat>
Oh, ah, magkuwento ka nga ng hindi mo malilimutang pangyayari noong bata ka.
Well, ka kagaya nga nasabi ko yung magkasama kami ng aking ina, madaling araw po noon, naglalakad kami sa isang tabo na papunta sa palaisdaan, hinabol kami ng dalawang malalaking aso.
Okey. Oo.
So ngayon, sabi ko, "Inang, tak ah, talon sa ilog." Tumalon kami sa palaisdaan, yun ang hindi ko makalimutan ng panahon na yun.
Oo. Oo.
Eh, kasi hahabulin po kami ng ng kakagatin po kami ng malalaking aso kasi nami namimili ho kami ng ano noon, ng paninda sa ng isda.
Okey. Ng paninda ng mama mo?
Opo, ng mama ko.
Oh, oo.
Kaya nung <chuckles> hahabulin kami ng dalawang aso, tumalon na lang kami, "Inang tak talon po sa ilog." <chuckles> Doon sa palaisdaan kami tumalon.
Oo. Sa palaisdaan. Ah, nakahuli naman kayo ng isda sa palaisdaan?
Opo, hmm. Ay <laughs> meron po.
Hindi nam meron din.
<laughs> Hindi naman po.
<laughs> Teka, Edgar, nung, nung twenty years old kayo, na, yan mo nakilala si, ano eh, si Sheila, di ba?
Yan ang mga karanasan. Sheila, opo.
Nangungupahan siya dun sa, sa lola mo ba?
<clears throat> Um, opo, sa lola ko po.
Sa, sa lola mo ba? Nung nakita mo ba siya, love at first sight?
Well, kasi papa ah, teenager ka no'n, oh, twenty years old ka na no'n. So, parang napap na
Na love at first sight ka sa kanya?
ah parang gano'n na nga po, ah, gano'n, opo.
Parang gano'n. Nagkagustuhan kayo. Pero siya din naman eh, nagkagusto, na, nagkagusto sa'yo, di ba?
Kagustuhan, opo.
Oo. So nagkaroon kayo ng ano, relasyon, kayong dalawa.
Okey.
Pero walang, walang commitment.
Commit wala pong commitment.
Hindi kayo nag, hindi kayo nag, walang kasalan, gano'n.
Wala po, wala po.
Gano'n lang nangyari sa inyo.
Mhm.
Eh kaso, kinailangan niyang pumunta ng Japan para maghanap buhay. Tumutulong siya sa pamilya niya. How did you feel nung aalis siya?
Well, nalungkot, opo.
Nalungkot ka? Oo.
Kasi siyempre, ah, bigla siyang nagpaalam na a aalis na papuntang Japan.
Oo. Pero nagpatuloy ba ang relasyon ninyo?
Yes.
Habang nasa Japan siya, nandito ka naman.
Wala na wala naman pong commitment kung nandiyan lang siya. So, kaya na dun lang nagsis nag nag nagsisimula uli, ah, pagka nandiyan na siya.
Pagka um, ano na, pag umuwi siya, nagbabakasyon siya dito.
Umuwi na 'pag umuwi na siya galing Japan, opo, yun.
Ah, nang nagpaalam si Sheila na pupunta siyang Japan para magtrabaho, tumulong sa kanyang pamilya, how did that feel?
Na-feel, ah, nalungkot.
Nalungkot ka?
Hmm.
So nagpatuloy ba ang relasyon ninyo ha? Habang siya ay nasa Japan? Sulatan ba? O tawag sa tele long distance? Wala pang ano nun.
Wala pa, wala pa po nung araw na yun, wala pang communication na opo, pero
Hindi, long distance meron na. Ang wala noon yung mga f- ang mga Viber, mga FaceTime, Skype, wala noon.
Oo, 'yan.
At paano kayo nag-communicate habang nasa Japan siya?
Wala po. Wala po kaming communicate totally.
Anong umalis siya, wala na, totally wala nang communication.
Ah, totally wala kaming communication totally.
Ah, I see. O ngayon, dumating naman si Lucy sa buhay mo. Saan naman kayo nagkakilala?
Niya nung, ah, pinakilala po ako ng ng, ah, kan ang pinsan ko sa kanya.
Kay, kay Lucy.
Kay Lucy.
Okay.
So, pinakilala niya sa'kin.
Mhm.
So, dun dun niya dun nag-umpisa ang aming relasyon sa pagkakakilala namin dun. So, nagkakilala kami po.
Aba'y hindi, teka, hindi mo niligawan?
Well, dun nga po nagsimula yung aming pagliligawan yung pinakilala po niya ako.
Ah.
Umabot din po ng ilang taon yun.
Nag nagkagustuhan naman kayo.
Opo, opo, opo.
Gaano katagal kayo nagligawan?
So, mga about one and a half years siguro.
One and a half years. At nagkasala naman kayo eh, di ba?
Opo, pinaka Opo.
Talagang na-in love ka kay Lucy. Talagang na-in love ka.
Opo.
Anong pagkakaiba niya kay Sheila?
Well, si si isa isa sa family oriented, si Lucy.
Sino si Lucy? Ah.
So, gano'n din ang pangarap ko magkaroon ng isang pamilya family orient
Oo, oo. So, pinakasalan mo ngayon si Lucy. Eto na. Ay, hindi, teka. May nagbago ba sa relasyon ninyo nung kasal ka na at nung hindi pa kayo kasal kay Lucy? Meron bang nagbago?
Lalo pong na-improve.
Kasi kalimitan 'pag umpisa lang mas sweet yan, eh.
Oo, nag lalo po na-improve.
Ah, lalo nag-improve nung matagal na kayo.
Ah, oo, dahil kasi na oo, nung
Ah.
dahil kasi nagkakatulungan kami dun sa amin nung sa aking trabaho, mhm.
Neg sa trabaho kay ay na sa negosyo mo, katulong si Lucy.
Kasi Si po.
Oh, nagkailang anak kayong dalawa ni Lucy?
Nagkaroon na kami ng dalawang lalaking anak.
Ng dalawang lalaking anak. Heto na, heto na ang komplikasyon. Ilang taon na kayong nagsasama ni Lucy bilang mag-asawa nang bumalik si Sheila galing ng Japan?
About fifteen years na po.
Ah, matagal na.
Hmm, fifteen years na, mga teenager na yung mga anak ko no'n.
Ah, gano'n ba? Papaano naman kayo nagkita ulit ni Sheila?
Sa isang restaurant, oo, sa isang restaurant.
Bumalik na siya 'no, sa Japan? Okey.
Nagkita kami sa isang restaurant.
Oo.
Nagulat ako, na-shock ako, so nagkita kami dun sa Di namin inaasahan nagkita kami dun.
Ah, hindi niyo inaasahan. Coincidence tawag.
Coincidence, okey, nagkita kami dun.
Oo, oo. Sa restaurant.
So so wala po, may dala siyang sasakyan.
Sinong kasama niya?
May dala siyang kotse, opo, oo, 'yan kumakain po kami, a ako pala kumakain ako, siya papu papunta pa rin dun sa restaurant, nagkita kami sa loob ng restaurant.
Mag-isa lang siya, kumakain siya? Hindi kayo nagtagpo?
Wala po kaming pagtatakbong usapan.
Hindi kayo nagtagpo talagang usapan?
Oo, basta basta nagkaroon lang kami nagkita lang kami.
Nagkita kayo doon, okey. Papaano yung tagpo? Ano yun, mala ah, malapit ba yung lamesa niya sa'yo, malayo ba?
Shock.
Nasaan ang lamesa niya? Sinong unang umupo?
Ako ako una na nasa restaurant.
Na dumating sa restaurant?
Dumating siya, so pagdating niya, oh, nagulat, "Oh, Ed, kamusta ka na?"
Pumasok siya sa pintuan? Aba, diretso sa'yo?
Tapos yun nakita oo, nakita niya ako dun na nakaupo sa table, so siya na lumapit. Yun dun na, 'di niyaya ko na dun sa table, "Oh, halika, tutal wala naman akong kasama so dito ka na sa table ko."
Okey, oh. Ah. So, umupo siya do'n, nagkwentuhan kayo?
Hmm, opo, kuwentuhan kami.
Nung bang oras na yun, bumalik ulit yung tibok-tibok ng puso mo?
Yun, opo.
Ayun, naku.
<laughs> Opo, opo at pan ora 'yon dun po, hmm.
Nung mismong araw na yun, tagpong yun, eh, kayo'y nagkaroon uli eh, siya ba, eh, naran- na na nadama mo ba na maging siya ay tumibok ulit ang puso sa'yo?
Ganun po din ang napa naki naramdaman ko sa kanya, oo, opo.
Naramdaman mo din sa kanya. Pero ikaw inaamin mo talagang
Oo, na na na
Bakit, pagbalik niya mas maganda ba? Siyempre galing sa abroad.
Oo, naging mas mas naging opo, opo.
Oo, mas mabi- mas mabihis 'yan. Gano'n, nakita mo siya. Nakilala mo ba siya agad? O medyo, "Hmm, sino ba ito?"
Nag ah, hindi po, naki naki nakilala ko na siya, ah.
Gano'n? Talagang nakilala mo siya agad, ah. Kilalang-kilala mo na siya agad.
Kilala ko na siya.
Naku po. Eh, kinuwento ba niya sa'yo na ano, may partner na din pala, eh, si Sheila? Kinuwento ba niya sa'yo na meron siyang partner?
Wala po.
Ah, hindi siya nagtapat sa'yo.
Wala siyang naging kinukwento, hindi siya nagtapat sa'kin.
Ah, hindi siya nagtapat sa'yo.
Opo. Kaya nagulat nga ako may dala siyang sasakyan, na hindi ko naman kung kanino sasakyan ang dala mo? So, hindi niya sinabi tin tinanong ko siya kung kanino dala niya sasakyan, hindi niya na sinabi kung kanino.
Hindi mo tinanong, hindi mo tinanong. Eh, pwede bang naming malaman? Ibulong mo na lang, ano? Ah, may nangyari ba pagkatapos nung araw na yun nagkita kayo?
Meron po.
May nangyari agad.
Po.
Naku, yan na nga ba sinasabi ko eh.
Meron.
Naku, de lalo nang naging komplikado.
Sabi
Di ba? Ah, nandyan na ulit si Lucy.
Sheila.
Ay, si Sheila.
Si Sheila.
Bumalik na ulit si eto na. Eh, nung nalaman ni Lucy na meron nang nangyayari sa inyong dalawa ni Sheila, ah, hindi ka ba, alam mo na, nakonsyensya, syempre. Sabi mo, eh, na-in love ka kay Lucy. Kay Lucy ka na in love eh. Di ba?
Kay Sheila.
Dito sa misis mo.
Ay, opo, opo.
Yung misis mo, o, mo, nakalimutan mo na yung misis mo.
Opo.
Kwentuhan pa, sa kwentuhan lang yun, nakalimutan mo si, si Lucy yung misis mo.
<laughs> Opo, okey so nalito okey, si Lucy po, opo.
O, paalala ko sa'yo, ha?
<chuckles> Okey.
Si Sheila yung Chika Bebs. Okay?
Okey.
O, sige. O, ako na nakalimot ng tanong ko.
Opo.
Nung kayo ay nagbalikan ni Sheila, di ba?
Opo.
Eh, hindi ka ba nakonsensya kay Lucy? Misis mo, may dalawa kayong anak, tinulungan ka sa negosyo mo, nabuhay kayo ng maayos ng labinlimang taon. Wala ba? Wala ba?
Nakonsensiya po.
Nakonsensya ka rin. Pero sigurado ko nung umpisa, hindi.
Nakonsensiya po rin ako.
Siyempre, iba yung umpisa. Eh, puro sarap yun.
Opo, yun nga.
Puro, wow, enjoy, di ba?
Puro-puro sarap, opo, enjoy yan, yung gano'n.
Ganon, no? Ilang taon bago, bago ka tinubuan ng konsyensya para sa pamilya mo?
About years din po.
Taon din kayo nag...
Opo, nag nagsama na kami ni Sheila, mm, sa isang bubong, opo.
Asa, so, para kayo nagsama na rin ni Sheila pala. Ay, nagsama na rin kayo.
Umuuwi po ako dun sa kanya.
I see.
So
Ngayon, paano mo naamoy-amoy na itong si Sheila, aba, eh, meron din palang iba? Paano mo nalaman na may iba rin siya bukod sa'yo?
Okey, nung siya'y hina-harass na nitong partner niya, dun niya tinap nagtapat sa akin na hinaras na siya, pi nag nag, ah, sinaktan na siya. So, dun ko nalaman na meron siya palang isang karelasyong ex-colonel.
Oh. Ah. Oh my goodness. So, anong naging reaction mo?
Well, medyo natakot dahil kasi sabi niya gano'n 'yan posisyon ng isang isang pulis siya.
Oo.
So nag-usap kami na bakit hindi mo pinagtapat sa akin ang naging karelasyon mo?
Oo. Oo.
Iniwan ko na naman siya, yun ang sagot niya sa'kin. Ayaw naman pumayag nung nung karelasyon niya.
Nung lalaki. Okay. Oh.
Okey, kaya so yun, So, yun na pag-usapan namin na gano'n nga naging sitwasyon nila.
Naku, edi an susmaryosep.
So, naging lalong naging naging magulo.
Lalong komplikado, gulo ng buhay mo, 'no?
Mm, magulo.
Hindi na masarap, 'no? <laughs> Hindi na masaya yung gano'ng klaseng komplikasyon.
Opo.
Ngayon, eto na. Iniwanan mo na si Sheila. Correct? Bumalik ka na kay Lucy. Mm. Ano naman ang nangyari doon? Nasa, na, nasa piling ka na ulit ni Lucy. Ayaw kang patawarin, di ba?
Opo, ayaw niya na akong patawarin.
Ayaw ka na, ayaw na sa'yo. Na puno na, o.
Napuno na.
Ano ngayon ang ginawa mo?
Ayun nga, nag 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 actually na-depress na ako nung panahon na yun, na-depress, nalungkot, ayaw niya sa'kin.
Na-depress ka na. Kasi ayaw na sa'yo ng misis mo, no? Gusto nang makipaghiwalay sa'yo, no? At naisipan mong magbaril sa sarili. Yung ba, eh, talagang gusto mo lang magpakamatay o gusto mo lang siyang takutin para hindi ka niya iwanan? Ano ba yun?
Isa pa, ah, parang pananakot na rin sa kanya, oo, para lang oo, ayaw ayoko ayaw ayoko siyang ayoko niya ayaw niya akong iwanan para siya bumalik sa'kin, gano'n.
Oo, kasi ayaw mo siyang iwanan ka. Oo, oo. Oo. Oo, oo.
So, hanggang sa hindi naman sina sinasadya dumating yung pag-agawan namin ng na nabaril ko yung oo, nabaril ko yung tiyan sarili ko.
Nabaril, nabaril mo na yung sarili mo. Pero may natuklasan ka rin kay Lucy eh. Di ba?
Opo.
Natuklasan mo rin na si Lucy ay nang ibang pugad din, correct? Kwento mo nga, paano naman natuklasan yun?
Nung papauwi na po ako sa aming bahay, sa isang gate po, may may gwardiya po do'n. So, ah, ang naging sitwasyon namin po noon, yung kotse niya at saka yung kotse ko magkasunod.
Oo. Yung kotse niya tsaka kotse mo magkasunod, okay.
Magkasunod, eh, nagkataon na magkasama magkasama sila ng na boyfriend niya na yung sinasabi kong ex-colonel.
Nagkataon na magkasunod. Ng boyfriend niya.
Na yun ang naging ano ni ni Sheila.
Ah, ha, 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 ha. Yung naging boyfriend ni Sheila, naging boyfriend ng misis mo.
No, yun ang nangyari.
Yung, nako, nakilala mo.
Nakilala ko dahil do'n sa ang kotse naman nila hindi tinted kaya kitang-kita ko yung nasa sasakyan.
Hindi tin, oo, oo, oo.
Alam ko na sila ang sakay at ako misis ko ang sakay.
Anong naramdaman mo nun? Nako, galit.
Galit. Galit, kaya nung kaba at galit.
Oo, kaba at galit. Oo nga.
Oo, talagang kakabahan ka dun sa pangyayari na yun dahil na-shock ako, talagang na-shock ako sa pangyayari.
Oo. Oh, eh hindi mo ba Hindi mo ba tinigil yung sasakyan nila?
Yun nga, dun dumiretso sila, papunta sila sa bahay.
Sa bahay ninyo?
Sa bahay namin, mag ni Lucy.
Ni Lucy? Okey.
So, magka-opposite kami ng ng direksyon. Siya papadiretso, ako naman pa pa pakana pakaliwa para papunta sa bahay namin.
Okey.
So, sila, nagkita kami na lang alang away two hundred meters away sa bahay namin. So, parang ganyan lang ang sasakyan ng ang sasakyan niya nasa dulo, ako nasa bahay na namin, sa posisyon ng bahay namin.
Okey.
So, tinatawag ko sila, tinatawag para mag pag-usap.
Tinatawag mo? Okey.
So, ayaw nila sumunod, ang ginawa ko po nakapara po siya, nakapara din, nakatutok sa'kin, nakatutok din ako sa kanila.
Hindi, pumara ba sila? Nakapara? Naku!
So, nangyari no'n so, tinatawag ko na by hand, sabi ko, parang gano'n, by by ano lips ano lang, sabi ko, "Halika kayo," gano'n, gano'n.
Sus, natagpo, grabeng tagpo yun, ah. Oo.
Hindi sila sumunod, galit po ako no'n.
Pero galit ka? Oo, oo.
So, kumuha ko kumuha ako ng baril no'n sa bahay.
Ah, kumuha ka?
Kumuha ako ng baha ng baril no'n.
Okey, oo.
So, sabi ko magkakahabulan 'to sigurado. So, ngayon, umalis na sila, oh, umalis na sila.
Mhm. Kasi pulis yun ano, pulis yun, eh, oo.
Pero nagtago sa isang eskinita, na kasi nagulat ako, bakit nawala, oo, nawala bigla sila.
Anong umalis?
So, nakita ko sila sa isang eskinita, binangga ko ngayon, hinead-on ko sila. So, dun na nagsimula ang habulan namin ng kotse.
Oh.
Naghabulan kami na talagang banggaan po, talaga binangga ko sila side by side, hanggang sa umabot kami ng munisipyo.
Naghabol lang kayo ng kotse. Ay, susmaryosep.
Dun siya pumasok kaya natigil yung aming pagbabanggaan.
Okey.
So, dun natigil ang aming pagbabanggaan sa munisipyo.
Susmaryosep, oh, anong kasusunod na ano diyan, na eksena?
Na so, ang nangyari po no'n
Oh. Tumigil kayong pareho sa munisipyo, nagkita kayo?
so, tumigil kami.
Nagkita kayo?
Bumaba po yung si misis ko, sabi niya mag-usap daw kami sa munisipyo.
Oo. Mm, mm.
Hindi po ako nasunod, hindi po ako sumu ah, bumaba.
Pumayag. Oh, hindi ka bumaba sa kotse mo?
Hindi po ako sa hindi ako bumaba sa kotse, diretso akong umuwi kila Sheila.
Ba't hindi ka bumaba? Natakot ka?
Ah, wala pong ano, eh, kasi ma madadali nila ako na ano, eh, na ibig sabihin puwede nila ako kasi may dala akong baril, wala namang carry wala namang permit to carry.
I see.
'Yun ang ano, 'yun ang mm, kaya tsaka wala pong hindi namin dapat pag-usapan dun sa munisipyo, dapat dun kami mag-usap sa private ano, lugar o kaya sa lugar namin, 'di ba?
Ayun. Oh, buti ginamit mo utak mo 'no? Ah. Oo nga, oo nga naman.
Bakit po sa munisipyo?
Okey. Okey, ot
So, kaya sila tumigil, kaya sila siguro tumigil dun sa munisipyo dahil hindi na ako ayaw ko ng tumigil sa pagbangga sa kotse nila.
Oo, oo.
'Yan yun po, kaya siguro dun sila pumasok.
Grabe. Oh, pagkatapos no'n, oh, anong nangyari? Iniwanan mo sila? Saan ka tumuloy?
Iniwanan ko sila, hindi ko na kila Sheila, sa bahay nila Sheila.
Kila Sheila ka tumuloy?
Opo.
Hindi sa bahay niyo?
Hindi po.
Bakit kay Sheila ka tumuloy?
Para magpalamig ng ulo.
Para magpalamig ng ulo.
Kasi kung baka kung kung sa bahay ako umuwi, hindi talaga uuwi yun. Sigurado ko hindi sila uuwi dun kaya ayoko na rin magalit.
Nasabi mo teka, nasabi mo kay Sheila yung nangyari?
Kapanahunan si Sheila na nasa abroad, yung tiyempo na yung time time na yun na umuwi ko sa kanila.
Ah, wala si Sheila doon.
Wala si Sheila no'n.
Sa bahay niya lang ikaw umuwi.
Umuwi sa bahay nila ako.
Eh, sinong tao doon?
Ah, yung mga parents niya po.
Umuwi ka sa magulang ni Sheila?
Ah, ah, bale ho sila, oo, dun dun sila tinira ni Sheila, yung yung mga parents niya, yung yung mga kapatid niya.
Oo. Oo, oo. Tinanggap ka naman nila.
Opo.
Tinanggap ka nila.
Oo, kasi matagal na ho kami nagsasama ni Sheila bef nung panahon na yun.
Oo, oo. Okay. So, fast forward, nagkausap kayo ni Lucy. Ano ang nangyari sa usapan niyo ni Lucy?
Well, actually nga dini dinemanda pa nga ako ng ex niya, ng ano niya, ng colonel kasi yun na nga ang ano niya, humingi pa ng damages dun sa naging naging sa sa kotse.
Oo. Sa kotse? Mm.
Tsaka yun nga, ah, dinemanda pa ako bilang attempted murder dahil kasi nga <chuckles> ayun na nga, yun kaya nga po yun ang ano.
At may baril ka. May baril ka. Okay. Tsaka binangga-bangga mo yung kotse.
So, hanggang sa nag-usap naman kami ng colonel, so inayos na lang po namin yung <unintelligible> nagkaayos naman kami.
Oo. Ah, nag-usap din kayo ng colonel. Nagkaayos naman. Eh, si Lucy, eto na, yung nangyaring baril-baril.
Yun na nga, nag oo, yun na nga. After yung mga yung eksena ng mga mabigat na eksena na po yung na nabigatan na ako, na-depress na po ako sa aking naging sitwasyon, oo, naguluhan na po ako.
Yun na yung eksenang yun, ano? Kalagayan, oo. Oo nga.
Yun na, naguluhan na ako, dun na nagsimula po yung aking depression.
Hmm. Ano ang naging epekto ng bala na ibinaril mo sa iyong sarili?
Masakit.
Masakit. <laughs> Nagsisi.
Masakit.
<laughs> Ngayon, napapag-isipan mo na na mali?
Masakit po.
Mali ba?
Mali po talaga.
Maling, maling, mali.
Maling-mali.
Sapagkat, na-damage ang ano mo, ang buong buhay mo.
Pisikal ko, life ko, yung buong buhay ko, lahat po, pati trabaho ko, lahat.
Oo.
Business ko naapektuhan din.
Naapektuhan lahat-lahat, no? Ang pinakamasakit, masaklap na naging epekto nito,
Yung paghihiwalay. Parang gano'n ang nangyari.
paghiwalay.
O kasi dun na mabigat na sitwasyon, nasira yung pamilya ko, na hindi ko gustong mangyari.
Nasira yung pamilya mo, nawala yung misis mo. Oo nga. Di mo nga gustong mangyari, pero nangyari.
Pero nangyari.
Sa kagustuhan mo rin <laughs> yung nangyari, di ba?
Ayun na po nangyari.
<laughs> So ngayon, teka muna Edgar, ngayon, ah, hindi, hindi na nag-recover yung ano mo, yung spine mo. Saan ka ba, saan mo ba binaril ang sarili mo?
Dito po nagkaroon ng entry.
Sa tiyan? Oo.
So, tumama sa spinal yung bala.
Oo.
So, pero wala naman penetration sa spinal, so nagkaroon lang ng crack. So, tendency, yung ortho na nag-opera sa'kin is there's something wrong na sa operation.
Okay.
So, sabi ng neurologist.
Oo.
So, kaya nga ang advice ko nga sa mga tinatamaan ng spinal, kailangan wag muna magpa-opera dahil kailangan checkin niyo muna, ah, kailangan i-analyze mo muna anong magiging consequences 'pag ikaw inoperahan sa spinal.
Dahil ikaw hindi ka nagpa-opera, ganun ba?
Hindi po, nagpa-opera ako kaya na-experience ko po ang mali, na hindi ka dapat hindi ka muna dapat magpa magpa-opera ng sa spinal kasi kailangan I-analyze mo muna yung ortho mo, eh.
Na mali? Opera? Ah.
Eh, yung surgeon mo, eh, kailangan hindi yung basta ka na lang nagpa-opera na without checking them, without analyzing kung ano yung magiging nerve problem ko kung ik kung ikaw i-operahan sa nerve, sa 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 spinal, 'di ba?
Ah, oo. So, ngayon may nerve problem ka, gano'n ba ibig mong sabihin?
Ayun nga po, lower extremities ko po naapektuhan.
So, what happened to your lower extremities?
So, my left leg, so para ho siyang may merong weight na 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 ano sa paa mo, mabigat.
Oo. Mabigat na mabigat?
Talagang hanggang ngayon po, hanggang forever na po 'yan na magiging opo.
Hanggang ngayon? Ah, forever daw gano'n, okey, and then?
So, until kung ikaw magpapa-opera uli, ah, at ilalagyan ka raw ng brace sa spinal.
Oo. Oo.
Eh, yun naman complicated komplikado naman sa pera dahil half more than a half million ang gagastusin.
Okey. Oh, yes. Oo, mahal 'yun, oo.
Kung sa government naman siguro about two hundred to three hundred.
Oo.
Si pero may may trauma na po ako magpa-opera kaya ayoko na.
Ayaw mo na, ayaw mo na.
Ayoko na magpa-opera.
Eh, pero siyempre, ikaw naman ay nakabawi dahil sa ikaw ay nakahanap ng pangatlo, correct?
<chuckles> Correct po.
Ay, sumaryosep ta talaga namang ano ba naman. Oh, kuwento mo naman 'yan, meron kang pangatlo na naging asawa mo na rin, nagkaanak na rin kayo, may pamilya na rin kayo.
Oo, mag oh, 'yan naging, ah, common law law wife ko na rin po.
Yung common law wife mo, and you had children?
Hmm, correct.
'No, the The two of you.
Isang babae, dalawang lalaki.
So, yung ano mo pala, yung pagbabaril mo did not affect yung galing mo sa ano, alam mo na, 'di ba?
Sa sex.
Eh, oo, nagkaroon ka pa ng tat tatlo pa, 'di ba?
<chuckles> May gamot. <chuckles> May gamot po.
Ah, gano'n.
May gamot po na binigay ang doktor.
Eh, ngayon, Edgar, sa pinagdaanan mo, ano ang maipapayo mo sa mga kalalakihan na alam mo na, na talagang mahihilig, sabi nga nila. Anong maipapayo mo na base, 'no, sa iyong personal na naranasan diyan sa buhay mo?
<clears throat> Okey, sa kalalakihan, eto nga po ang aking naranasan, 'no.
Mm.
Sana maging tapat tayo sa sa aking sa ating maging asawa. Unang-una may asawa na tayo at huwag po tayong magpadala sa tukso.
Mm.
'Yan.
Ayan.
Diyan po ang magiging problema pagdating ng panahon.
Mm.
Kagaya nangyari sa'kin, mas mabuti na ako yung nasaktan rather than sila yung napatay ko.
Oo nga.
Siguro kung sila ang napatay ko, nakakulong naman ako.
Ay wala, bulok ka naman sa bilangguan na ngayon.
Opo. So, mas, ah, I rather to give
Oo.
than to receive.
Oo. Oo.
'Yan ang naging prinsipyo ko sa buhay.
Aha. Pero ngayon, ikaw ay nakabangon na rin, masasabi mo ba na nakabangon ka na rin diyan sa problema mo na 'yan?
Well sa pag-iisip ko po, ah, sa pag-iisip ko lang pero sa sa heart ko hindi pa rin.
Sa puso mo hindi pa rin?
<chuckles> Hindi pa rin dahil kasi
Dahil?
Apektado na po ang ami ang hmm, yun ang mga alala lahat.
Yung katawan mo, parati mong naaalala.
Oo, na yun nga nagiging trauma ko minsan.
Oo nga. Oo nga.
Naalala ko yung mga nangyari.
Aha.
Yan ang hindi ko minsan yung sleepless ko, naapektuhan na rin yung pagtulog ko dahil sa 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 naging pain ng aking
Oo, sa hirap na ano 'no, nung pinagdaanan niyo.
yung pinagdaanan ko. Talagang naapektuhan na lahat.
Oo nga. Pero sana naman 'no, dumating ang araw na makalimutan mo na talaga ha, Edgar, ha.
Opo.
At maraming maraming salamat sa'yo at sa pagkwento mo ng <laughs> alam ko pinagtatawanan natin pero I'm sure. Usong-uso ngayon ang mga hugot lines tungkol sa pag-ibig. Araw-araw, may mga bagong hugot na naiimbento ng ating mga kabataan kahit karamihan sa kanila ay wala pa namang karanasan tungkol dito. Pero noon pa man, sadyang marupok na ang marami sa atin pagdating dyan. Kung minsan pa nga eh, pinagsasabay pa ng ilang kalalakihan ang dalawang babae, hindi po ba? Eh mga babae, ganun din kaya? Ay, nako, ang mga relationship status noon at ngayon, sadyang complicated. Gusto nyo bang makarinig pa ng mga totoong hugot tungkol dyan sa love-love na yan? Tunghayan ang isa talaga namang kakaiba, pero totoong love story na umikot hindi lang po sa dalawa, kundi sa apat na nilalang. Dito lamang yan sa aming episode na pinamagatang Love is Complicated, the Edgar Mendoza Story.